Tara guys, almusal tayo guys. Ito, nagluto ako ng almusal ko. Carrots, itlog, tsaka sibuyas. Ginisa ko lang yan. Tapos, yan. Manyaman. Kung makikita nyo naman po, talagang malaki na po yung aking pinapayat. Kasi nga, di ba, nagkasakit po ako itong nakaraan. Tapos sinasabayan ko pa po kasi ng diet. Kaya yun, talagang bumagsak po yung aking katawan. So, kung makikita nyo po sa mga in-upload ko itong mga nakaraan or mga videos. <clears throat> Haba na nga ng leg ko. <laughs> Kain, kain. Akala ko nga, hindi ko na kakayanin. Pero sabi ko, kayanin ko to. Hindi pwedeng hindi. <laughs> Ayun. Ito, magalaw pa naman. <laughs> Nasobra lang siguro sa ano, <clears throat> sa pagod kasi naggi-gym nga ako, tapos hindi pa ako masyadong kumakain. <clears throat> So parang nasobrahan sa pagda-diet. Tapos nung araw na yon, nung Sabado, eh, habang ano, nag-exercise ako dito sa loob, tapos umuulan, di ba? Nakita niyo nga po yung video ko nung pagdating ko nga galing po sa trabaho, nag-exercise po ako noon. Tapos lumabas po ako, bumili po ako ng, may binili po ako noon eh. Tapos yun po, naambunan po ako. So parang na-over fatigue. Ayun guys, tara, almusal po tayo. Bye.